Welcome to our vlog, MaHVi T V. So, eh, <clears throat> sa video na ito guys, isi-share ko sa inyo kung paano tayo mag ma, bumili ng voucher dito sa Vendo natin, WiFi Vendo natin. Okay. So, bali, um, gusto mong uh, gusto mong mag-connect sa internet, then uh, hindi mo pa ngayon gagamitin or, or hindi mo pa ngayon gagamitin yung internet, pwede kang bumili ng voucher. Pwede kang mag-stock ng voucher sa, sa device mo. So ganito siya guys. Uh, by the way, our, our WiFi Vendo is powered by L P B system guys. <clears throat> Okay, so ganito, ganito siya guys. Open lang natin yung WiFi natin. Ganyan. Then hanapin natin yung WiFi Vendo. So sa akin guys, itong kasi kaka ano ko lang, teka muna guys ha. Yan. Kaka <clears throat> kaka kaka-assemble ko lang sa WiFi Vendo na ito, hindi ko pa nabago yung S S I D. So ito yung Comfast. Yan. So connect tayo sa sa inyo dyan, connect lang kayo sa uh, Piso WiFi name na nandyan sa inyo. Ah, uh, pasensya na kasi medyo maingay yung nasa malapit lang tayo sa kalsada guys. So connect tayo sa uh, sa WiFi network na ninyo. Ayan. So lalabas yung portal. Then dito, so ito yung ano, uh, L P B. Bali, subscribe to my YouTube channel guys ha, MaHVi T V yan. <clears throat> So first ninyong gawin guys, uh, again, bibili tayo ng um, voucher. So mag-i-insert money tayo. Ayan. Insert natin. Ayan. So ito, mag mag-upper siya sa baba guys, sa baba sa done paying my buy voucher. So i-click natin yan. So magkaka-voucher, magkaka-voucher na tayo. So may a-appear dito guys sa baba na voucher code. Ayan, pwede mo na, yan ang code, yan ang voucher code mo. Pwede mo yan gamitin kahit uh, anong oras ang gusto mong gagamitin yan. Then kung sa akin, kung magko-connect kayo, kung ako yung magko-connect, then Ah, hindi ko pa gagamitin yung internet. Mag-ano lang ako guys. So, babay. Insert money ulit ako. Insert, insert ako coin. Buy voucher. Okay. Ha, kung mag-ano naman, kung gusto mong mag-communicate ka agad sa internet, done paying ka lang. Yan, done paying. So, magkukunik ka na sa internet yan. Ayan. Naka-auto, ano tayo sa, ano natin. So, bali, dito lang tayo guys. Saan na ba yan? Okay. So, ito. So, ito na siya. So, may dalawang voucher na tayo. So, kung sakali, kung sakali, pagdating ng, pagdating ng panahon na <clears throat> kailangan na natin gamitin, kailangan natin <coughs> kailangan natin mag-connect sa sa internet, <clears throat> i ano lang natin, yung i-press lang natin yung use, ganyan, use, apply voucher. Okay, so automatic yan, mag-connect ka. So makita ninyo nag-a-add yung hour ko from seven to ten. Then pwede din ito guys, kung manualin mo, kung gusto mo na talagang pahirapan ang sarili mo, kopyahin mo lang yung ano, yung code, yan, yung code. Ah, <clears throat> ano guys, kailangan mo lang mag ano, kailangan mong, pwede mo rin ito, you know, pwede mo rin ito ibinta, no? Yung code. Yan code, kopyahin mo lang yung code, eh pwede mo na yan i ibigay sa uh, ano, sa kasama mo. <laughs> So for example, mag-retail ka ng code, no? Insert ka lang, insert money. Yan. Buy voucher. Uh, insert coin ulit. So, may buy voucher ulit. Insert coin ulit. Ayan. Buy voucher. So, uh, may mga oh, isa pang voucher guys. Ayan. Buy voucher. So, dito, marami tayong voucher. Yan, marami tayong voucher. So, pwede natin to ibenta. <laughs> Pwede mo na ibenta yung voucher. Okay. So, uh, ganito yung ginagamit ko guys para ito yung itinuturo ko sa mga clients ko pag uh, gusto nilang um, kontrolado yung time nila sa pag-connect sa internet. Sila na yung gusto, kung kailan sila gusto mag-connect sa internet ba, no? So, bali may ano sila, may may backup. So, again, pag ano nito, pag pag press natin ng use, ano din, it, uh, automatic siya, no? Nag-a-add siya sa time natin. Ayan.
Okay? So, ganyan lang guys. I, I believe may ano pala, um, <clears throat> kailangan pa lang itong i-ano guys, kailangan pala itong i kailangan pala itong i itong voucher voucher system, kailangan itong i-enable sa admin, no? So, yung may-ari ng may-ari ng Vendo or yung builder, dapat pag nagpapa-build kayo, dapat sabihan mo na ipa-enable yung voucher para magagamit mo ang system na ito. So, di ba, mas ano, mas kontrolado mo ang time sa paggamit ng internet. Then may isa pala dito guys, may may reward system pala si L P B, no? May reward system itong spin the wheel. Oh. Kita mo diyan, pag tap mo yan, so dito mag-spin the wheel ka. So bali may required points, C points ka na kailangan mong ma-hit para makapag-spin ka. Din ang spin, uh, may mga ano dyan, may mga five days, two days, and three days connection. Okay din yun ah. So <clears throat> every time nga, every time na nag ano ka, every time nga nagpa nagko-connect ka ay may may points ka. Dito makita mo si si points three. So may points diyan. Okay, so uh, sa ibang video na natin yan ituturo ang spin the wheel guys ha. Again, uh, ma dapat sa admin guys, ma, ma magamit mo lang itong uh, feature na ito, yung voucher feature ni, ni L P B. Kung dito sa admin, ayan, dapat naka-enable to guys. Ayan, ako. Okay. Tika muna guys ha. Login muna ako guys. Oh. Uh, bakit nag humihingi pa? Parang nakalagin ako, nakalagin ako nito eh. Then, ayaw niya talaga. So, admin. Then, fifty-four, fifty-four A nine. Ayan. Ah, username. So, ano guys, login muna ako guys ha. Ayan. So, again, kung gustong, kung sa mga may-ari ng Vendo, kung gusto ninyong magkaroon ng feature na ito para may option si client natin, dapat in enable nyo lang tong ano, Yung <clears throat> settings dito sa admin. Sa portal settings dito, buy time, dapat naka buy voucher. So ito, dapat naka-enable yan. Okay? Buy voucher, dapat naka-enable yan talaga. So ganyan lang guys. Thank you for watching. Okay, so thank you for watching guys. So if you have any concern, just uh, ask in the comment section and I will try to answer. Thank you very much guys.